Loob ng store ay maliligaw ang kapatid nga nitong si Robert. Matitingala siya sa loob ng store habang kausap niya ang kapatid na si Robert na may inaasikasong meeting. Dito nga ay sasabihin niya na siya ay huwag mag-alala sapagkat naroon na nga siya sa mismong store at sisiguraduhin niya na i-check niya at itatama niya ang mga mali na kanyang mga nakikita. Sa may di kalayuan, nakasilip sa kanya itong si Betsy. Dahil ba may paparating siya magiging katunggali. May tigalosa itong si Vivian at natitiyak natin na ito nga ang magiging mahigpit na kalaban nitong si Betsy. Hindi na nag-iisa ngayon itong si Jenna. May kakampi na siya. Samantala, malalaman nga nitong si Robert na buntis nga ang kanyang asawang itong si Betsy. Ngunit ang hindi alam nga nitong si Betsy ay kahit pabuntis siya at sabihin na may makukuha siya na kayamanan nga nito kay Robert, wala pa rin itong saysay sapagkat huwad lang pala ang kanilang kasal. Pinakasalan lamang siya nitong si Robert dahil sa ito'y nagmamakaawa sa kanya at dahil na rin sa utos nga ng kanyang asawa na yumao na alagaan nila ang isa't isa. Ngunit ang totoo ay hindi talaga siya mahal nitong si Robert. Pinakisamahan lamang siya. Man si Robert sa magandang balita nga nitong si Betsy. Ngunit hindi siya masisiyahan sa oras na matutuklasan niya na hindi rin pala kanya ang pinagbubuntis nga nitong si Betsy sapagkat ito ay pag-aari din nitong si Gerald. Minsan kasi na may nangyari sa kanilang dalawa. Samantala, muling magtatagpo naman itong si Vivian at itong si Betsy sa loob ng CR. Sila ay magtatarayan. At dahil nga sa pagiging mayabang nga nitong si Betsy ay makakatikim siya sa matalas na pananalita nga nitong si Vivian. Sinabihan niya ito na kung sino man siya ay natitiyak niya na wala siyang ibang naging puhunan para maging asawa. Hindi umano siya mukhang asawa sa kanyang paningin. Kahit ipinagyayabang niya sa kanyang kaharap na si Vivian, amoy na amoy niya at sinabi ni Vivian na maaaring katawan lang ang meron siya, yung utak niya ay walang laman. Kaya maaaring natural lang din na katawan lang ang kanyang panglaban. Tila baga nakanganga na lamang itong si Betsy sa kanyang mga narinig at natauhan siya. Tagos sa kanyang puso ang sinabi nga nitong si Vivian.